Yo, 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 yo.
Good morning mga katropaps. So meron na naman tayong another video ngayon na gagawin. So regarding po ito dito sa ating reservoir mga paps. Then yung sa ating uh, gearbox lagutok problem. So dito muna tayo. <clears throat> So yun mga paps, tingnan nyo. Yan, may biyak. So kung napapansin nyo mga paps, parang meron siyang tagas ito. So dito natin makikita kung talaga bang bumibigay yung cap nito. So base sa obserbasyon ko, may tagas talaga siya kaya nanatiling open to. Nakabukas to siya. Kasi may nakikita kasi akong tumutulo dito. At ito na nga siya. So ayan siya mga paps. Kung napapansin nyo, may biyak. Ayan. So, so kailangan na talaga siyang palitan mga paps. Ah, itong motor na to is twenty twenty model. So normal lang talaga na katagalan ito lumutong. Kaya bumiyak siya kasi syempre may pressure kasi yung ah, pinanggalingan ng gas. So naiipon dito sa loob. Kaya unti-unti talaga itong bumibigay. Unti-unti siyang nabibiyak. So ito nga malapit na rin, oh. Ayan, yung mga yan. So dito sa cap niya mismo, dito sa takip, ayan na siya. So ang gagawin natin mga katropaps, meron tayong nabiling T.BRASS. T.BRASS, then reservoir, reservoir na filter, then ahos. Okay. So ayan na siya mga paps. Kabit muna natin. So ayan na siya mga paps. So itong line na to galing sa fuel pump. Then sa gitna natin nilagay yung papuntang carburetor. Tapos nilagyan natin ng fuel filter or parang yung nagiging reservoir niya. So kung bakit kailangan ng ganito. So ganito kasi yun. Explain natin. So bawat bomba mo kasi mga paps, nagpa-pump kasi yung uh, pump natin.
So katagalan kasi sa kakapump ng fuel pump natin is syempre nagbibigay siya ng gasolina palagi. So ngayon, katagalan napupuno to. So yung iba kasi nito, tinatanggal nila to, nirerekta nila galing fuel pump diretsong karburador, which is mali po yun. Kasi nag-o-overflow yung karburador natin. Gawa na yung pump natin is bomba ng bomba, bigay na bigay ng gasolina papunta karburador. So kung walang return, ang mangyayari sa karburador, mag-o-overflow. So ngayon, yung iba, nagtataka bakit napupuno ng gasolina itong mga to. So, may tumutulo na gas. Nag-o-overflow kasi yun kasi wala siyang return. So yun po yung importante ng return. Para pag napuno tong reservoir na to o ito, so hindi na napupunta dito yung gasolina. Napupunta na siya sa return, pabalik dito sa ating tangki. So huwag na po nating uh, ugaliin yung ganun. Kasi motor din natin yung mahihirapan o masisira. So in-explain ko lang to mga paps ha. Okay, para ma-aware yung iba. Uh, na ganun, yun po yung kahalagahan ng ating return na ating tinatanggal. So meron din nabibili na ganito na tatluhan na yung butas niya, parang ganito sa stock. So ang ginawa ko para mas matibay talaga. Ah, ito naman, hindi naman to basta-basta bibigay agad-agad. So bili ka ng T.BRASS, six millimeter po ang ano size nito, which is saktong-sakto lang sa ating hose. Yan. Then tatluhan po yung butas niya. So sa galing sa fuel pump, sa gitna is papunta ng karburador. Ito. So huwag kalimutan maglagay ng ganito, uh, para may reserve siya. So itong dulo naman is yung sa reserve, ay sa return. Okay. So yun siya mga katropa. So hopefully is meron kayong natutunan sa aking ginawang video na to. So proceed na tayo dito sa ating uh, lagutok problem sa ating gearbox. Maglalagay tayo ng washer. Okay. So ito po yung dahilan mga katropaps sa nakakairitang lagutok dito sa ating likod. So ngayon mga katropaps, ang nangyayari kasi, ito, nahihila kasi ito. So gumaganon siya, pumapalo yung ito dito sa bearing mismo.
Oo. Kaya meron kayo naririnig na lagutok dito sa likod. So yan ang gagawin natin para ma-fix siya. Maglalagay tayo ng washer. Ito yung washer na to. Dito natin siya ilalagay. Ayan siya mga paps. Okay. So, marami na akong na-encounter na ganito. At ito na naman ngayon. Ah, nagka-problema na naman. Okay. So, ayan lang siya mga katropaps ha. Ito. Ah, nasa zero point eight millimeters. So, pag masikip, lilihaan. Gaganunin lang. O, mararamdaman naman yan pag iikot ang gulong kasi wala siyang play. Pag ikot mo ng ganon. Yan. Pero kung sakto naman yung play, so pwede nang hindi lihaan. Okay, sa pagbaklas naman ito katropaps, kailangan maingat ka talaga para itong gasket ay hindi mapunit. Para iwas leak na rin. At para hindi ka na magpalit ng bago. Okay. So, okay na mga paps. So, share ko na rin mga katropaps, you know, ang gear ratio ng ano natin, ng ah, uh, itong gearings natin. Ito is thirty-nine ngipin, ito is fifteen. Itong dalawa, fifteen, uh, thirty-nine. Tapos ito naman, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, thirteen, fourteen, fifteen. So dito naman is fifteen. So okay, ayan siya mga paps.